Reaksyon ni Direk Lauren sa KimPau matapos kumalat ang mga ilang larawan na pinost ni Kim Chiu sa kanyang IG. Bago pala ito ibinahagi sa publiko, alam ng head of director, may basbas na rin maging siya ang tuwang-tuwa sa ginagawang hakbang nito ni Paulo Avelino. Walang katulad mga ex ni Kim Chiu, walang binatbat. Lahat ng mga angkan kuha na ang loob kay Papi. Tuloy-tuloy na nabababalitaan na lang natin, kasali na ang next. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hindi talaga sina Xian Lim at Kim Chiu ang nakatadhana. Plano yan ng Diyos para sa KimPau. Ang bilis ng panahon. Isang taon ang nakalipas, biglang boom ang bagong pag-ibig. Deserve na deserve, more blessing pa sa'yo, Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, Chiu family with Paulo Avelino in the house. Patibay ng patibay at patapang ng patapang. Hindi na matabang ang mga bashers na lang ang bitter ngayon. Kapag family pictures talaga ang usapan, asahan mo panghabang buhay na iyan. Ayon pa sa isang komento, dati ipinagdarasal lang natin na magkaroon ng pictures ng KimPau kasama ang family. Ngayon, ang manifest natin naganap na. Nakakakilig naman kayo. Sobra. Ano kaya ang next na aabangan natin sa KimPau? Lubos-lubusin na ang ayuda ngayong taon.